So yan mga kaboyboy, magandang magandang gabi. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon lang tayo nakapag-intro ano. So maraming maraming salamat sa ating Panginoon na sa langit sa bawat oras at lakas na binibigay niya po sa ating mga katawan upang magamit natin sa paglingkod sa Kanya at sa ating paghanap buhay. So ayan mga kaboyboy, ah, nagpadingas na nga po wala ako ng ating underwater, no. Nandito tayo, nagsubok tayo magtuna. So sinilungan tayo ng tawagin namin bahulo, yung mamsang itim, amusin kung tawagin. So may nahuli akong matambaka kanina sa uhayan, hindi ko na rin na-video at nag-charge ako ng aking gadget na ating cellphone. So ngayon ah, may nagkakawan-kawan kasi na talakitok na itim. So ating subukan ng hagis ng matambakang buhay. Yung gamit natin na tamsi ay zero sixty-five lang na ano na yung dawin natin, zero sixty-five na Pioneer. So at yung coil natin ay numero fourteen na B M C, number fourteen. Subukan ko mga kaboyboy, baka sakaling makahuli tayo. Arya, uy, wala pa nga, karadol na. Ano ba yan? Okay. Huli lang ako ng ating pamain ano. Ang hirap hulihin, ang dami-dami. Ang hirap hulihin. Bakit ang hirap hulihin? Ah. So ayan. Ayan na. Yan, sinabitan ko na. Buhay na buhay yan. Mayukat magpakadawi. Dumawi ng mga kaboyboy.
Dinawihan na tayo. Yan. Dinawihan na tayo ng mamso. Dinawihan na tayo ng mamso. Okay, naka one more na tayo. Ito mga koy boy. Hagis ulit natin. Alright. Alright. Oh! Aw.
Dawi mga kaboy-boy. Dawi. Dawi naman. Dawi naman mga kaboy-boy. Dawi na pod. Boy. Ini lang. Dali na diri. Ah, na pod. Alam mo. Hindi kasi mamatay agad ito sa isang pukpukan lang. Kailangan patayin talaga natin isda mga kaboy-boy kasi sayang lang pag ano, masisira ang laman tapos masusugat yung aking kamot. Alright, matalas kasi buntot ito kaya hindi natin mahawakan sa buntot. Dalawa na tayo. Ayan, mga kaboy-boy, ayan, nandito na yung binta ng ating huli <laughs> na talakitok. Tapos yung maliliit na huli ko na matambaka at saka yung maliliit na tulingan. Bale, yung ating talakitok na nahuli mga kaboy-boy nung gabi, four point six times one forty. Kaya nagbenta tayo ng six hundred forty-four. Tapos may nahuli naman ako kung ano, hindi ko na na-video, tulingan at matambaka, five point seven times eighty, four hundred fifty-six. Kaya ang binta ko ay bumalik na naman sa <laughs> one thousand one hundred pesos. <laughs> So ayan na yung binta ko naman ulit. <laughs> Ah, ito na naman.
Galing tayo sa malaki, pumunta naman tayo sa mababa. <laughs> Sunod lang tayo bawi mga kaboyboy kasi matumal na lang pahuli ng isda ngayon.
Mura pa.
Mura pa. So, yan o. <laughs>
Ba, bakit konti na lang ito?
Ito, ito lang yung binta ko mga kaboyboy. Yan. <laughs>
<laughs> Alam mo?
Bawi na rin ako sa yelo. <laughs> Sa gasolina hindi lang ako bawi.
Hindi na naman makaka hindi na naman makakakuha ng tong si
Hindi na ako makakuha ng ano aking Bombay. <laughs> Yan yung aking Bombay. <laughs> So yun mga kaboyboy, hanggang dito na lang po. Salamat po sa Diyos. Uh, kahit yan to yung nahuli ko ay at least may naiuwi ako at na naibinta. So kahit kahit kunti huli natin, basta lagi tayo magpasalamat.